Mas malalandi at mga bastos ang mga babae ngayon kumpara noon. Pagkakaiba ng mga babae noon at ngayon. Part 2. Noon, pahabaan ng palda ang labanan ng mga kababaihan. Pero ngayon, halos makita na yung kuyukot sa sobrang iksi ng short. Noon, ang mga babae ay nagpapaligaw ng mahigit 1 hanggang 2 taon. Ngayon, tila wala pang 1 month, sinasagot na nila. Noon, masaya na ang babae kapag pumunta lang kayo sa magandang lugar. Pero ngayon, ubos na yung pera sa wallet mo. Nakasimangot pa rin. Noon, masipag at matipuno lang ang hinahanap ng babae. Ngayon, kapag wala kang pera at sasakyan, hindi ka na sasagutin yan. Noon, mga kababaihan lang ang nakikita nating magaganda. Pero ngayon, hindi mo na alam kung babae nga ba talaga yung nakita mong maganda.
Pakinggan nyo si Diwata.
Hayaan nyo muna ako bigyan ng pagkakataon, di ba? Bago nyo ako husgahan. So, yun. Gagawin ko lahat ng kakayahan ko para matulungan ang lahat ng vendors.
Okay, Diwata. Para sa akin ha, hindi masamang tumakbo. Karapatan mo yan. Pero sana inisip mo na wala ka namang alam sa mga batas at hindi ka nag-aral ng lawyer. Di ba? Tapos, tatakbo ka sa politiko na walang kaalam-alam? Ganito na ba sa bansang Pilipinas ngayon? Pag sikat ka, trending ka, marami kang followers, at higit sa lahat, famous ka, pwede kang tumakbo ng politiko kahit na wala ka nito or wala kang pinag-aralan sa pagka-abogado. Tapos sasabihin mo sa amin na tutulungan mo ang mga vendors. Samantalang nung kasagsagan mo na sikat ang Diwata Pares Overload, gusto mo lahat ng tao ay sa'yo kumain. Wala ka nang pakialam doon sa mga ibang vendors na hindi kumikita ng malalaki. Hindi mo man lang nasabi na, "Oh, sa mga ibang vendors naman kayo kumain ng pares." Wala ka namang sinabing ganon. Basta iniisip mo yung sarili mo. At sa mga tao na mga nagpapapicture sa'yo, tinatanggihan mo. Ngayon, tatakbo ka. Tatakbo ka. Siyempre, ikaw na mismo ang lalapit sa mga tao para iboto ka. Magpapakitang ano ka para ipakita mo sa kanila na mabait ka, matulungin ka. Di ba? Alam nyo, panawagan ko sa mga vloggers na tumatakbo ngayon, kung saan mang posisyon ang gusto nyo. Ha? Katulad ni Rosmar, Diwata at iba pa. Ito ha, panawagan ko sa inyo. Wala namang masamang tumakbo, karapatan nyo yan. Pero ang amin lang, sana naman, no? Pinag-iisipan nyo mabuti na dapat may pinag-aralan kayo sa pagkaabogado. Dahil dapat marunong kayo sa batas. Hindi yung parang si Robin Padilla kayo na nakapasok sa Senado, nanalo bilang senador, na walang kaalam-alam, na panggulo lang sa Senado. Di ba? Ang hirap na nga ng bansang Pilipinas, pinapahirapan nyo pa.
Di ba? Kaya sa mga tatakbo dyan, mag-isip-isip kayo. At sa mga sumusuporta sa mga taong to, mag-isip-isip din kayo. At palagi niyong tatandaan na hindi lang sapat ang pagtulong para tumakbo ka. Kailangan may utak ka, may pinag-aralan ka. At syempre, abot mo ang standard. Hindi katulad sa ibang bansa, no? Talagang matatalino ang mga gobyerno doon, lalong-lalo na sa Amerika. Hindi katulad dito sa bansa natin. Sikat lang, trending lang, naging vlogger lang, tatakbo na. Tapos, mananalo. Tapos, ang mangyayari, magiging pabigat lang sa Pilipinas dahil walang kaalam-alam at syempre, magiging panggulo lang dito sa Pilipinas, magiging pabigat. Kaya huwag nyo nang dagdagan ang problema ng Pilipinas. Yun lang.